Hello mga ka-Health Real Talk! Nagpa-ultrasound ka at nakita may fatty liver ka. Ano nga ba ito? Tahimik pero delikado. Hello mga ka-Health Real Talk once again. Ako po si Arlene at ngayong araw na ito pag-uusapan natin ang isang silent condition na madalas hindi natin napapansin, lalo na sa ating mga O F Ws. Fatty liver. Oo, taba sa atay. Healthy ka ba talaga kung ang atay mo ay unti-unting napupuno ng taba? Hindi mo man nararamdaman ngayon, pero baka unti-unti ka nang sinisingil ng katawan mo. At ano nga ba ang fatty liver? Fatty liver happens when too much of fat builds up in the liver. Normally, konting fat lang ang okay. Pero kapag sobra na, pwedeng magdulot ito ng pamamaga, scarring, at kalaunan liver failure. Bakit nga ba madalas sa O F Ws ang fatty liver? Dahil may irregular meals or puro fast food, high fat, high carb diet, lack of exercise, stress eating, alcohol consumption, even occasional drinking, kulang sa tulog, laging puyat sa night shift. Ano ang mga sintomas nito? Kadalasang wala sa umpisa, pero maaaring maramdaman ang pananakit sa upper right abdomen, fatigue, abdominal bloating, pagkawala ng ganang kumain, at sa ibang kaso, naninilaw na ang iyong mga mata. Paano ito maiiwasan o mapapabuti? Of course, kumain ng high fiber, low fat diet. Bawasan ang sugar at soft drinks. Iwasan ang pag-inom ng alak. Mag-ehersisyo kahit thirty minutes lang kada araw. Magpatingin kung mataas ang A L T, A S T o S G P T, S G O T sa lab results. Tandaan, ang atay ay tahimik pero kapag sumabog, mahirap na. Mga ka-O F W, huwag palampasin ang mga silent signs. Magpa-liver ultrasound, lalo na kung matagal ka ng overweight, mahilig sa chichirya, o stress ang laging ulam. Ang simpleng fatty liver kapag napabayaan, pwedeng maging cirrhosis. Again, this is Arlene for Health Real Talk, reminding you, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot. Kailangan mo lang alagaan ang atay mo habang kaya pa nitong magsalba ng buhay mo.